Morning, mga idol, didi man kami yana nag-ani otro. <clears throat> Ito. Kunti na lang. Tapos, matatapos na agad. Yun. Buti, umaraw na. Pero maano pa rin, kulimlim. Sana hindi umulan para hindi mahirap mag-ano, tambak ng inani. Ano. Ito na lang ani namin. Tapos na. Tapos tatambak na. Tatambak na kami. Tulad niyan, no? Tinambak ko. Tulad niyan, mga tinambak ko. Yan. Tapos yan pa, tinambak. Ang ganda ng palay.